Kasi nagsasabi, hindi, si Liza Tanas yan at saka si Tambaluslos. Eh siyang presidente, bakit niya ipapa, ibabalik ang, ang sisi sa iba? Siya ang presidente, he is the one in command. The buck stops with him. Kung hindi niya makontrol ang sariling misis niya, hindi niya makontrol ang sariling pinsan niya, paano niya mapapatakbo ang taong bayan? Paano niya mapapatakbo ang Republic of the Philippines? Eh sarili niyang misis, sarili niyang pinsan, hindi niya ma, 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 makontrol. Paano siya mamumuno kung hindi man lang niya pamumunuan ang sarili niyang kaanak kasama na ang kanyang may bahay at ang kanyang pinsang buo? So tama po siya. Marcos Junior, tama ka. Talagang sobrang politika, nabwisit ang taong bayan, pero nabwisit ang taong bayan sa iyo, sa iyong partido, sa iyong gobyerno. Kasi imbis na atupagin mo ang serbisyo sa taong bayan, sinisira mo palagi ang kalaban mo. At siyempre, sa iyong uh, pagnanasa na masira ang kalaban, anong ginawa mo? Kinidnap mo at pinadala mo pa sa dahig ang Tatay Digong. Sa tingin mo ba, dahil ginawa mo yan, mamahalin ka ng taong bayan? Kasuklam-suklam ka na ngayon. Kaya tama ka, sobrang pamumulitika at ikaw ang dahilan.